Hello mga kamashroom, so ito yung ating kinuhang dayami na nakasako. At ibababad natin siya sa isang drum na puno ng tubig. At ito yung mga aking inipon na mga dayami nung summer. Nang sa ganon ay mayroon tayong gagamitin para sa pagpapatubo ng kabuting saging o oyster mushroom. So ito ay binababad lang natin ng 2 oras at haluan din natin siya ng tubig na mayroong abono na 0046 urea. Ito yung ating ihahalo sa ating pagbababad. Bali 2 oras lang natin siya ibababad para sa ganon ay hindi siya sobrang basa. At pagkatapos natin siyang maibabad ay ito ay ating hanguin at ipapasteurize para sa ganon ay mamatay ang mga ibang amag kagaya ng kabuting demonyo, para maiwasan ang pagtubo ng kabuting demonyo o Coprinus. Pagkatapos ng 2 oras, ito ay iahon natin sa tubig para sa ganon ay madrain yung sobrang tubig. Bali, papasteurize na natin siya. Gagamit lang tayo ng malaking drum para sa ating pagpapasteurize at nilagyan na natin siya ng isang timbang tubig. At pwede na yung isang timbang tubig sa ating pagpapasteurize ng isa't kalahating oras. Ganyan lang yung ating gagawin na pagpapasteurize. Ipasok lang natin at nilagyan ko rin siya ng yung plastic sa ating gagawin na pagpapatubo para sa ganun ay madisinfect din at mamatay yung mga spore ng ibang kabuti kagaya ng Coprinus. Pagkatapos na natin siya masiga ay iahon na natin siya at palalamigin. After natin mapalamig, ito na. So ipiprepare na natin siya sa tatlong bed sa ating pagtatanim. Una ay latagan natin siya ng plastic para sa ganon ay hindi sa pasukan o matuyo yung ating substrate na tataniman. Bali itong mga plastic na ito ay kinuha ko lamang sa mga pinaglagyan ng mga pagkain ng baboy na nakasako-sako. So pwede nyo yan na hingiin sa mga nagbibenta ng mga sako. Ganyan lang yung ating gagawin sa pagpapatubo. Isalansan lang natin na ganyan. Kung bakit natin pinapasteurize para sa ganon ay hindi tubuan ng ibang amag at tanging ang kabuting saging lamang o bulba ang tutubo sa ating ginawang substrate na dayami.
Pagkatapos na natin siyang masalansan na ganyan, lagyan natin ng binhi. Mas maganda kung buo na malalagyan natin ng kabuting saging o binhi ng kabuting saging. Pero kung nagtitipid naman ay pwede naman sa ganyan sa aking ginawa. At ganoon din sa taas, ganyan din yung ating gagawin.
Hello mga ka-mushroom, so ito yung ano natin, bed natin na ginawa. Bali, wala siyang takip, nakaganyan lang. Tapos nilalagyan ko siya ng sako kasi malamig sa gabi. At nakasako din naman yan. Pero ito, dayami, pinasteurize ko. Tapos, ika 7 days, nilagyan ko na siya ng mga butas-butas, ganyan o, mga butas-butas. Pero hindi ko inalis siya, hindi ko inalis yung plastic niya kasi matutuyo siya, kasi mahangin. Mahangin siya. Matutuyo yan. Yan, nilagyan ko lang siya ng mga butas-butas yan. Pero makikita niyo may mga pinheads na yung mga yan. Yan o. May mga pinheads na siya.
Pa.
Maliliit pa yung mga mushroom. Yan o, nasa bed.
Wala nga, maliliit pa.
Oh. Yan.
Papangakalat
Dito wala pa.
Oo, masugat ka dyan.
So, ano?
Upo ka dito? Upo. Welcome.
Eh, baba. Yan o. So medyo na lumaki na sila. So nasa ano yan, pati doon sa may plastic ko may mga pinheads na rin. Sa ibabaw yan ng ano, ng dayami. Ayan. Yung dito, titignan natin. Ayan, mayroon na rin mga pinheads dito banda. Ayan. Medyo marami na rin. Yan na lang natin. Dito naman, titignan din natin. May mga pinheads na rin, makikita ninyo oh. Ayan. Ginanito ko siya para ano siya, hindi siya matuyo, ma-dry yung substrate natin kasi pag walang ganito, walang cover, magiging dry. Ayan oh. May mga pinheads na rin dito banda. Kaya pwede kayo magpatubo ng ganito karami na sunod-sunod yung ano niya, yung patong niya. Ayan oh, ito naman dito sa kabila. Ano.
Ayan. Ito naman dito sa kabila. Ano. Sa mga binhi na nilagay natin sila tumubo, oh. Tapos kumalat lang yung mga abang dyan sa ano ng dayami. Ganyan. Siguro pag mas marami pinuno natin yan ng ano, tinakpan natin ng binhi, mas maganda. Sa next gagawin natin yan. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta niya pag sa ating next na paggawa. So ito na yung mga kamuting saging natin. Ayan. Nakikita ninyo, oh. Gamit ang dayami. Ayan, gamit ang dayami. Kita nyo. Ayan, oh. Ayan. Medyo marami-rami na rin. Tumutubo. Ay, <laughs> pati sa plastic mayroong tumutubong kamuting saging. Tama naman yan. Diba sa plastic. So ayan, oh. Daming tumubo rin. Gamit ang dayami. Ito yan. Ayan, oh. Dami, oh. Dami, diba? Pa natin. Bilog-bilog. Ayan, oh. Laki, oh. Ayan. Laki. Mga ano, tataba, oh. Wow. Ito, pwede natin ng ano to, harvestin. Ano, meron din coprinus dito. Ano, taba, oh. Laki. Ito dito. May tumutubo na rin dito.